Kailangan sa amin yan.
Yun. Alam nyo na kung paano mananggal ng kuyog.
Ano, gunting?
Yun.
Yan na.
Pare, ako nga hawak niyan, ikaw mga alas.
Ha?
Yung
Hindi, ako na muna.
Madami, madami.
Oo.
Hindi mo marunong mananggal, hayop niya.
<laughs>
Kahit may gunting.
Tanggalin mo na pare. Eh, nadali na nga ako ng samaral na huli namin, oh.
Pagka ganun may alamang bataw, tulad mo na sa plate.
Yun.
At talaga okay ka lang muna.
Para hindi
Yun, kasi niya, basta rin na limang bataw, bakit yung gunting?
Kaya nga.
Pero bakit bataw?
Diyos ko po, nakakakilabot niya.
Yan.
Wala yan, kuya!
Danggit, puro kuyog. Ang huli namin. <laughs>
Pawis din eh, pawis. Yung pala ng pare, ang ganda na pala makatinig.
Hanapin niyo kung saan lumusot.
Ay nga, ay dini nga naman.
Yan, yan.
Matinig kita eh.
Yan! Tatago ko muna ang cellphone. At naulan na naman, kaya hindi tayo makapag-vlog mga lodi.
Ayo!
Yan! Woohoo! Tatabi muna natin mga lodi sa motor at mababasa ang cellphone natin. Tumila na uli mga lodi. Yan!
Ikaw,
Ano yan, pare, pare.
talakitaw.
Pare, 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 pare. Ayun, yun lang daw. Yun yung tinana, pare.
Meron dyan.
Pero ito, ang bunganga ito, parang gunting, siguradong
Yan! Talakitok.
Boss!
Hindi, alam ko may binabalak yan.
Binabalak, anong babalakin dyan?
Hirap sa'yo. Pala, magyayakag ka maglambat. Kaya mo
pinakamadali na itong rin eh, talakitok eh.
na magtatanggal.
Kaya nga,
Walang tinik. So lang, ang supo. Masyadong supo.
nangulam ang tropa.
Talagang isang buwan ng huli. Naulam.
Iyon.
Buwan tanggal. Berto, di ka.
Yung isang lambat natin, boss.
Nagbabaliktad ako pare.
Kunin mo na, boss, yung isang lambat natin. Kunin mo na.
Abay, wala pang dawi yun.
Oh, marami nang samaral yun.
Boss, mga las.
Dali.
Supot na rin ito.
Ay, titingin na lang. Iyon.
Patanggal na rin yung.
Yo, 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 yo!
Yan.
Supot na. Grabe, supot.
Mamsa lang naman. Huwag mong higitin.
<laughs> Yan, oh.
Matitinik. <laughs> Parang ang tae aring hindi makapitan eh.
Nadali na ako sa pamaral.
Pati ang Kuya Alex, sinagawa ng huhulihin.
May mga agat kami.
Pati ang Kuya Alex, sinagawa ng huhulihin.
Ayan.
Ari, oh.
Hinihila ko kanina may sumapit na limango, puno ng ano.
Ah.
Oh.
Puno ng
Oh, sira na naman yung lambat ko ngayon.
anong tawag doon? Puno ng ano, yung lumot.
Alin lambat mo? Bili mo na yung lambat mo, pare.
Andun.
Pare, huwag mong hilahin ang hilahin.
Yan.
<laughs> Nandiyan na ba?
Umulan na naman mga lodi. Mababasa na naman ang cellphone natin mga lodi.
Tinik niya.
Lumilabas ang araw.
Ha? Oo, di. Tanaw na tanaw.
Meron daw sa website.
Oo.
Ito mo nahila.
Ay, niya hila.
Nakataas ang bangka niyan.
Walang bangkayan. Ano doon, na nakataas.
<laughs>
Nabagsakan ng kaliday.
Wow.
Dito lodi tayo sa may bubong.
Sinasakmal nyo na rin.
Wow, wala ba sa nga tinga, law-law ah.
Ano gaya mo yung sinasakmal lang ang
Eh?
Ay, sama.
tingin mo?
Baon na baon naman saan ito eh.
Yung mga tanggal sa iyo.
Sayang.
Sinasakmal, ari, aw, sakmal muray.
Oo. You know? Sakmal.
Aray, oh, paring Aron. Gayahin mo, aray, oh.
Oh, boss, oh.
Umangalit pa kuya, tutoy ng isa.
Alas!
Ay, kulang rin sa inyo, oh.
Takaw, tama-tama na huyang. Puta garis na yan.
Kulang rin sa inyo. Ang tamara na yan, oh.
Yon, sa maral.
Puso!
Ano yan?
Meron.
Teka.
Ay, di ba nga?
Meron.
Yan, naulan na. Tatago muna natin ang cellphone, mga lodi. Yan! Woohoo! Mga lodi. Tumila na ulit. Balik muna ulit tayo din eh. Kinuha natin ang ating cellphone.
Yan, pare, kasalat ka pa na isa. Tara.
Kalat pa na isa.
Sabi ko, yakapin mo.
Yun!
Buti tinulungan pa nga naman.
Kalahating cooler din eh.
Magaling lahat, may manananggal. Kung wala, iyak.
Buti na lang dumating.
Rescue.
<laughs> Rescue.
Ay, kuwan, hanap lang ng kuwan. Sira.
Ano hindi, gawa namin yan ha.
Gumagawa na sira.
Gawa ng sira. <laughs>
<laughs> Yung mga lodi.
Kitang o danggit o ano.
<laughs> Samaral.
Putagers nito, ano ba ito? Samaral.
Yun.
Aray. Oh, talakitok.
Yan.
Malaputo.
Ano?
Malaputo.
Yun. Ano pa, ano pa? Yan. Alimangong. May apelyido.
Bato.
Talaitok.
Ano pare, kakalat ka pa?
Hindi na lang nila dito eh.
Kakalat pa?
Kaya pa?
Isa pa.
Kaya pa, mananggal niyan.
Narito pa ang magkapatid. <laughs>
Oh, uuwi na yan.
Ay, pauwi na yan.
Yan, tapos na. Ah, kalating ulam na eh.
Oh, kuha na kayo ng ulam.
Ah.
Oh. Tawa, mga chick boy ng payapay.
Magaling na lang at may katulong.
Yun.
Salamat po na marami.
Halata, iuwi nyo na. Siya, ibigay sa inyo ng danay.
<laughs>
Ayan, kayo na magtanggal yan, bahala na kayo.
Kayo na magtanggal.
Okay. Okay na, okay na.
Angat pa.
Umaga pa eh. Kaya pa eh.
Hindi naman kayo natulog pa na nanggal.
Ah, ako nga nagtatanggal eh.
Yeah.
Hindi nga natanggal ang ahas tubig eh.
Sayang eh.
Ay na, baga pa eh.
Bago pa.
Kakaunti pa yun eh.
Alas 4 pa man mataas mga araw.
Mas marami yan din ay.
Oh.
Sigurado.
Yung kalahati hula, ayos na yan.
Gawa na din ang karami ang balsa eh.
Yung kalahati timbog lang, para pa nakaw nila.
<laughs>
Sigurado. Hindi, siya bibigay sa aray, Ninang, kayo na magtanggal.
Magbangka kayo ng inyong dalawa.
Oh, wow.
Para taga-timbog kayo sa talik.
Ba, sa baba na dito.
Sige, sige.
Ugahin niyo yung bakawan.
Yaw, yaw sa turin niyaw.
Yung motor mo pare bukas.